Oh! Huh? Oh my God! Yung dalawang piso! Nabaryahan! It's a miracle! Talagang unbelievable!
Nasaan na ba tayo? Ano na bang parte ng mundo to?
Ako tatanungin mo, eh probinsyano ko.
Ba't hindi tayo magtanong?
Eh, sino naman tatanungin natin?
Ayun, may dumarating, oh!
Brian natin! Ay, ay, ay. Ay! Oh, ayos! Eh, atras, atras, atras. Ay, ah, sandali, sabi, sabi.
Ay, ah, mabuti!
Naman, binalikan niyo kami!
<laughs> Salamat naman at nagpakita kayo. <laughs>
Halika na! Takbo na kayo!
Huwag! Kailangan natin sila! Habulin!
Oh, sige na, sige na! Ay, balik, balik, balik! Balik! Halika sa inyo! Help! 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 Ha! Ha! Dali, dali, dali! Baba, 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 baba! Tikbalang!
Ano gagawin natin? Talon! Ah! Talon! Ah!
Dito lang yun! Hanapin niyo! Dito! Dalihan niyo!
Nasaan na kaya sila?
Ewan ko, no?
Naku, baka, baka kung ano nangyari sa kanila. Ano na nangyari sa kanila?
Ako bang tatanungin mo? Hindi ko rin alam, no?
Nako, baka napahamak na sila.
Huwag naman sana.
Uy, ano bang gagawin natin?
Wait, di, hanapin na natin sila.
O sige, tara, hanapin natin sila.
Sige, hanapin na lang natin.
Tara na.
Ano? Sige.
Halika na.
Halika na.
Ay! Ah! Huwag kayo maingay. Yung mga durubo, nandiyan na sa tabi.
Oh.
Oh. Anong gagawin natin?
Ay, maghanap tayo ng matataguan natin. Dalian nyo!
Halika na. Sige, sige, sige.
Bilisan nyo.
Ano ba itong napasukan natin?
Ewan ko, eh, hindi naman ako nakatira dito eh.
Eh, lumang bahay yata to eh.
Ano, ano ba yung pinagsasabi niyo? Eh, mukhang haunted house to.
Haunted house!
Huwag kayo matakot! Mother, sister! Huwag kayo matakot! Sa kanila kayo matakot!
Kung kayo masasamang loob, maawa na kayo sa amin. Bahay ampunan to.
Ampunan?
Bahay ampunan?
Papampunan kami!
Kami rin! Niyo na lang kami, mother, sister! Ampunin niyo kami!
Kayo?
Ah.
Eh, overage na kayo eh.
Eh, mga bata lang tinatanggap dito. At saka mukhang overqualified yata kayo eh. Kailangan ipaalam muna natin kay Mother Superior. Papayag si Sister, mabait naman yun eh.
Ha?
Dahil ito'y sanktuaryo ng Diyos, at kung kayo'y nasa panganib, buong puso namin kayong tatanggapin.
Ay, naku, marami pong sala.
Guard!
Ha?
Ano ho yun?
Dalhin sila sa labas!
Ha?
Ha?
Pero sister!
Sa labas nitong kwarto. Dahil kwarto ng mga bata ito. Doon kayo sa visitors room. Ah.
Ah.
Yun naman pala.
Sige, nakawala? Nakita niyo na nakawala pa?
Sorry, boss.
Okay, okay. Huwag niyong iwanan yung lugar na yan. Baka nandyan lang sila sa paligid, ha? At gawin niyo lahat ng paraan para mahuli sila.
Yes, boss. Hindi kami alis dito hanggat hindi namin sila nakikita.
Sisters, mga bata, meron tayong mga panauhin ngayon, ha? Na makakasama natin ng mga ilang araw lang naman.
Ngayon, ibahagi na lang natin sa kanila kung anong meron tayo. Alam kong kakaunti lang ang pagkain dyan sa lamesa, pero lahat tayo matuto na mag-share. Eh, mag-share.
Oo nga naman, kaya kung anong kinakain natin, hatian na lang natin sila. Okay ba sa inyo yon?
Okay po!
Okay, good. O si kain na.
Uy, dito kayo!
O, dito kayo. O, halika kayo, dalawa, sasamahan ko kayo dito sa likod.
Uy, tabi tayo. Sige ka dyan!
Hello.
Wala pa po.
Hello.
Kain na muna ako, ah.
Ang ganda mo naman.
Thank you.
Alam mo, paglaki mo, ang bagay sa'yo, mag-artista. Ngayon, kung mag-artista ka naman, ang bagay sa'yo yung pangalan, um, Dindi.
Ayoko nga doon.
Bakit?
Kasi sexy yun. Gusto ko masexy pa.
Ano gusto mo pangalan?
Gusto ko, Ana. Parang Ana Roces.
Bahala ka na nga sa sarili mo. Kumain ka dyan ng mag-isa.
Ay, sister, ba't ba kayo nagalit?
Wala ka na doon!
Bibigyan ng tinapay, ah. Huwag mong intindihin yon. Selos lang yon. Bibigyan kita nga. Ayaw! Painom, ah. Gusto mo? Sige na, subo ka. Mm. Gusto mo pagkain? Maglalaro tayo.
Ano ba talaga apelyido mo?
Ayala!
Ayala? Saan ka nakatira? Ayala Alabang?
Hindi, sa Ayala Bridge.
Hmm. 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 Hmm.
Oh my God! Yung dalawang piso na baryahan! It's a miracle! Talagang unbelievable!
Ay, ah, sorry. Sorry. Pasensya ka na.
Ano ba to? Hoy, hoy, teka.
Huh? Huh?
Ano to?
Ah, ah.
Ano?
Mapa.
Mapa ng sementeryo?
Mapa ng kaya ma...
Ha?
Oh, kayamanan!
Teka, teka. Parang alam ko tong lugar na to ah. Paano tayo makapunta doon, di ba? Delikado.
Um, eh, oh, ah. Ah, di bale, bukas na bukas, hihingi tayo ng tulong kay sister.
Mm-hmm. Teka, teka, teka.
Ayun, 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 balik, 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 ayun, oh. Balik, teka, balik, balik.
Uy, atras ko.
Mother, atras!
Ayun, yun.
Yun, doon!
Yan nga. Halika na.
Baba, baba.
Halika. Labas, labas!
Oh. Ha? Ay, tulungan niyo ako!
Ay!
Teka, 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 teka.
Tulungan ninyo ang hip!
Hawak.
Ay, Diyos ko, hindi ko sinasadya.
Ano? Asan ang papel mo?
Hmm?
Saan?
Ito.
Ano to? Oh, yan na nga!
Ayun, oh,
Punta na natin! Ano bang hinihintay natin? Dali!
Dito pala nakalibing ang lolo't lola namin.
Bakit ngayon yun ang nalaman?
Ngayon lang kami nakarating dito eh.
Ano ba sinasabi sa mapa?
Kumuha, kumuha ng piko at maso.
Saan?
Sa likod.
Likod?
Ayun!
Hmm.
Oh.
Ito pala.
Oh.
Oh,
Oh, ano pa? Ano pa sinasabi dyan?
Teka, ah, sabi dito, ibahin ang lapida
Ay!
Oh.
at pumasok sa nicho.
Ano?
Ay,
Pumasok?
Wag! Hindi ako papayag!
Huwag naman natin istorbohin ang kaluluwa ng lolo't lola namin.
Eh, malay niyo nasa loob yung kayamanan, ano?
Eh, puro naman kayo kayamanan eh. Pabayaan na lang natin mamahinga yung mga namayapa.
Anong gagawin natin?
Oo nga naman, anong gagawin natin? Alangan naman itong mga tayo dito.
No.
Oh, mabuti pa, magbotohan na lang tayo.
Oo, oo.
Sa hindi, taas ang kamay.
Ah.
Isa, dalawa, tat tatlo. Tao!
Oh!
Ito!
Oo, sabi!
Oh! Talo kayo! O, sige! Gibayin niyo yan!
Okay, okay.
Dali!
Tabi dyan, tabi dyan.
Talo kayo! O, dali! Giba!
Hoy! Ay! Tabi! Ay! Ah! Ah! Wag! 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 Wag!
Naku! Saan napunta yun?
Ah! Ano? Ano gagawin natin? Ano gagawin natin?
Pumasok ka!
Ano? Papasok ka!
Pumasok ka! Dali!
Pasok! Isko!
Dali mo!
Isko! Isko! Isko po! Isko!
Bakit? Hoy! Tama na! Ano ba?
Akala namin kung ano nangyari sa'yo eh.
Para nagbibiro lang eh.
Huwag ka na magbibiro. Sementeryo to, no? Ano, nakita mo na?
Eh, wala naman nakalibing dito. Batang maliit lang pala eh.
Batang maliit?
Hmm.
Imposible. Lolo't lola nakalibing dito.
Eh, ba't ang liit ng kabaong?
Hindi kabaong to! Kayamanan na to!
Uh, uh, Puso mo! Halika na! Halika! Puso!
Oy, oy, oy! Sandali! Sandali! Sandali, umalis kayo. Naku! Malaking kayamanan ito! Ah! Ikaw ang nagtibag, ikaw ang kumuha, ako ang pipinta nito. Hmm.
Kukunin ko na yung parte ko!
Masyado kayo mga ganin. Kinakailangan pag-isipan natin kung paano hahatiin to.
Sana naman makaparte yung mga ulila.
Huwag ka mag-alala, sister. Kahit anong mangyari, maambo na ng mga ulila. Ha! In the meantime, syempre, habang pinag-iisipan natin lahat-lahat ng yan, ako muna ang caretaker nito.
Ano, sige, buhatin niyo.
Sige ka!
Hoy!
Sige ka!
Buhatin niyo!
Tulungan mo ako! Tulungan niyo ako!
Bigat!
Hoy! Kasali ako!
Sandali lang! Diyan lang kayo!
Hanip din kayo. Daig niyo pa aso pagdating sa pangamoy.
Paano niyo kami nasundan?
Matalino man daw ang matsin. Rin. Pinabayaan ko lang kayo dahil alam kong hindi magtatagal, makukuha niyo yung kayamanang yan. Akin yan!
Wag! Hindi ako papayag! Sa lolo namin to!
Wala nang karapatan ng lolo mo dyan. Patay na yun eh. Ako ang may karapatan! Akin yan!
What? Over my sexy body!
Ah! Uy! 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 Habulin niyo mga... Dali!